Magastos sa kape to ha. Ang mahal pa naman ng kape.
Oo nga, dapat yung timpla na lang natin.
<laughs>
<laughs>
Hindi pa ata ito pwede. Hanap muna tayo. Kailangan mabilog na yung pit. Ito. Uy. Ganda na yung ating mais. Yan mga kabukids. Sa araw po na to ay magugulay po tayo ng ating bunga ng mais. Ayan po. Meron tayong mais dito na kulay dilaw. So, yung masarap sana ay kulay puti. Pero wala po tayo ngayon na puti. Kaya ito na lang muna. So, kukuha lang tayo ng ilang pirasong bunga. Yung medyo ano na. Medyo may laman na. Ito siguro meron na.
Bilog na ang kanyang puwet.
Pwede na yan. Balikan ko na lang yan. Hindi ako sigurado dyan. <laughs> So, kukuha lang po tayo siguro mga 4 na piraso. Para panghalo lang, pang-ulam natin for today. Yan, ang ating ulam for today ay ginisang mais. Tapos sasahugan po natin ng konting hipon. And yun, magpiprito rin si Mama B ng tulingan. Eto, pwede na siguro. Yan. Tingnan natin, mukhang bilog na yung kanyang puwitan. Aroy, bungi-bungi pa. <laughs> Bungi-bungi yung ating mais ah. <laughs>
Konti lang yung laman.
Ala, ba't konti ang laman?
Bakit kaya bungi?
May pinagmanahan to. Ang nagtanim kasi nito si Bilog.
<laughs>
<laughs> May pinagmanahan. Ah, ito pala. Saan ang bang kinuha ko? Ah, yung nasa taas na nakuha ko pala. Ito siguro mas maganda. Pero parang nakakapa ko may bungi rin. Ito. Mukhang magulang na to. Ayun, okay na. Testing. Yun, maganda to.
Sana maganda.
Buo, oh.
Ayan.
Ayan.
Oo, di ba? Maganda. Mas maganda kaysa sa kanina.
Si Bilog na siguro nagtanim nun.
Bilog yan. Kasama ko siya nagtanim nito, di ba? Dalawa kami. So ito sa akin. Ito kay Bilog. <laughs> Ito.
Yung iba maliliit pa eh.
Ayan. Para yung concentration ng pag ano niya, paglaki. Ito naman yung kasunod na bunga mga kabukids. Meron ng kasunod eh. Tapos meron din po kaming mga patubong mais. Kulay puti, yun talaga pwedeng ano siya. Masarap talaga siya sa panggulay. Pero tatanim pa lang. Mga tubo na rin sila, malalaki na. Yan, magtatanim tayo mamaya dito sa may gilid niya. Kasi ito ay pwede nang anuhin sa susunod, tanggalin. Namunga na. Ay ano, maganda. Isa pa siguro, no? Kasi bungi yung isa eh. Ayan. Ito pa. Mukhang maganda. Yung kanina lang, kanina mali ang nakuha ko. Maganda na.
Ayan, maganda.
Lagay natin to dun sa puno para tumaba. Mawala yung bungi. Ayan mga kabukids, ang ating gulay sa araw na to. Mais at tulingan. Malambot pa yung ating mais, nagkakaroon pa ng katas. Sakto pa to panggulay. Ayan. Nilalagyan ko lang ng hati mga kabukids. Para kapag ginayat ko, ano siya, medyo maliliit.
Pillar kaya, maganda.
Maganda rin to.
Ayan, nakapaghimay-himay na rin tayo mga kabukids ng ating malunggay.
Ito na ma.
Ito na ang aking piniritong isda. <laughs>
Pwede na papakin ma.
Pwede na.
<laughs>
<laughs>
Sarap papakin yan.
Tingnan mo ma, oh. Kung sino yung nagtanim, namana niya rin.
Oo. Oo nga. <laughs> Ilang pirasong ngipin ni Bilog. Ito rin ang kanyang ngipin. <laughs>
Kung ikaw nagtanim niyan, ano kaya mangyayari? One side lang.
Ano? Ito dito, buo. Tapos ito wala. <laughs>
Totoo pala yun, naglilihi rin pala yung ano, yung <laughs> halaman.
<laughs>
Ang bango.
Oh, sarap.
Ang bango talaga ng tulingan.
Ah, binibiyak sa gitna.
Bibiyakin para pag ginayat ma, mas maliit siya. Masyado kasi malaki eh.
Oo nga. Kasi kung malalaki, mahirap nguyain. <laughs>
Tama. Tama lang to sa'yo, baka hindi ka matunawan eh.
Maganda yung ganyan nga. Tanggalin muna natin to. Baka maisipan pa. <laughs>
Ayan. Ayan mga kabukids. Ito meron po akong pinakulo ang ulo ng hipon tsaka balat. Ito po yung pansasabaw natin sa ating ginisang mais. Tabi na to. Tabi lang natin. At magigisa na po tayo.
Huli ka.
Pinapanguha ko na yung talbos niya para magpanibago.
Dito ma, may mga ano, ito gilid.
Gilid-gilid yan.
Yan. Maliban doon sa malunggay, meron pang dahon ng ampalaya. Bagay po kasi ito doon eh. Medyo may konting pait. Okay na.
Sa akin ang ikot na yung haba.
Kinuha ko talaga yung buong sanga para magpanibago. Okay na yan ma. Marami na rin yung malunggay.
Baka naubos na rin, di na rin nagbunga. <laughs> Wala na pala siyang talbos.
Wow. Shrimp broth.
Sarap yarn.
Asan ang laman yan? <laughs>
Kainis. Yung ating sahog na hipon mga kabukids, ayan. Kinain ng pusa.
Ang galing magtago eh. <laughs>
Tinago ko dun sa lagayan ng plato. Nakalimutan ko na rin.
Buti na lang may natira ka pang ano, ulo.
Makainis.
At least may lasa pa rin yan. <laughs>
Ito na lang. May lasa pa rin yan.
Lasang hipon pa rin. <laughs>
<laughs> Mabuti na lang meron tayong isda pa rin.
Hindi, buti na lang tinanggal mo na sa balat.
Oo nga.
At saka sa ulo. Kaya nakakuha ka ng shrimp broth. <laughs>
Kainis talaga to si Kuring na to. Palasahan na lang natin ng Knorr Cubes.
At nagtira pa talaga.
Nagtira pa talaga. Mahal pa naman ang hipon mga kabukids.
<laughs>
<laughs> Masama ang loob eh, no? Ayan, lagyan na lang po natin ng pampalasang Knorr Cubes. Buti pa si Kuring nakahipon. Dagdagan natin ng sabaw.
Babakala mo yung pusa ang nagdali.
<laughs>
<laughs> May suspect akong iba.
Wala kang ebidensya, di ba ma?
Wala.
Wala kang ebidensya, takpan muna natin. Sahugan na lang natin ng konti para may lasa.
Pwede rin pala yun.
Tinipid-tipid, tinipid-tipid pa naman namin mga kabukids. Kakainin lang din pala ni Kuring. Nagtira kasi kami nung hipon. Yung sahog namin sa munggo. Nagtira kami. Kakainin lang din pala.
Sabi niya, gusto niyo kayo na lang. <laughs> Nagugutom din daw siya. <laughs> Gusto niya rin kumain ng hipon.
Dapat dito mo nilagay yung hipon, no?
Oo nga.
Para hindi na ano. Ito, meron tayong ganito para lalagyan ng ulam.
Hindi ko naisip.
<laughs> Meron tayong in-order ditong cover sa motor, dumating na. Bagong dating lang ng ating rider. Unbox tayo mga kabukids. Wow, ganda ah.
Wow, ang lambot na ano niya.
Lambot.
Uy, yung pang ano niya. Para
Ah, yun na rin pala yung bag niya. Kasi yung mga pusa namin laging sumasampa po dito sa motor. Kaya umorder ako ng ano, pang cover.
sa bato.
Ano ba yun ma?
Ano yan?
<laughs> Para yung upuan safe.
Hindi kotkotin.
Oh, try natin. Yan ba yung unahan niya ma?
Yan ba? Ito yata yung sa ano. Oh. Ito yata dyan.
<laughs>
Meron niyang ano, kasama yung top box dyan eh.
Ito yata dyan, no?
Paras lang? Paras lang ng size.
Ah, pares lang.
Try, try.
Okay, hindi na makalmot ni Miming.
Baligtad pala ma?
Ah, sabi na eh.
Yung tahi, ito yung tahi oh. Sa ibabaw.
Wala pa, naipasok ko na. Ah.
Yan, ganyanin natin. Yan.
Ah, yun pala.
Okay.
Ay, ito may bulsa-bulsa. Saan to? Dito likod talaga?
Pala yan. Yung pinaglagyan niya lang ma.
Ah.
Pinaglagyan.
Ayan. Ayan pala eh.
Ayan, ganyan yung mga ano, oh, di ba?
Hindi ito makakalmot ni Miming. Pag tayo nagapangurong tayo, ikaw nakakaputi.
Ah.
Ako dito na lang. <laughs>
Pasok ka na lang dito, di ba?
Ah, para hindi ako maulanan.
Lagay na rin po natin itong mga talbos natin. Talbos ng ampalaya. At itong dahon ng malunggay.
Okay na kaya yan? Ayan mga kabukids. Meron po kami ditong puno ng malunggay. Ito yung sanga doon kanina. Yung nanguha kasi kanina ng ano, panglagay doon sa ulam natin. At ito po yung kanyang sanga. So gusto po namin tanim. Ngayon may nakita po kami sa TikTok na nagtatanim ng malunggay. Ang ginagawa niya, nilalagyan niya ng kape. <laughs> So para daw hindi maano yung puno, mabulok. So subukan din natin kung uubra. Kasi ako hindi makapabuhay ng ano, malunggay. Nahihirapan po ako. Kaya subukan ko to kung Mag-work ang kape.
Asukal din na. <laughs>
Hindi na. Tapos sunod kapag hindi nag-work. <laughs> Nakatry ka na ba ma na may kape?
Wala pa.
Pero nakapabuhay ka.
Nakapabuhay ako.
Yan. Buo daw ba? Ganyanin, balutin?
Hindi, yung pinagtabasan lang.
Magastos sa kape to ha. Ang mahal pa naman ng kape.
<laughs>
Oo nga, dapat yung timpla na lang natin.
<laughs>
<laughs>
Yan. Tingnan natin kung effective yung sinasabi dun. Marami siyang pinatutubo, nilalagyan niya ng kape.
Eh baka ano rin, effective din. Kung siya nakakapatubo, tayo lang naman ang hindi. <clears throat>
Yan. Okay na siguro yan, no? Malaki kasi.
Ito na yan.
Dito natin sa malaki to, ma.
Ah, sige. Tugsok mo na dyan.
Dito na muna namin patutubuin mga kabukids para pauugatin na muna namin. Kasi nung mga nakaraang nagtanim kami ng malunggay, rekta, eh hindi rin nagtatagal. Nagkakaroon ng konting dahon tapos hindi na nagtutuloy. Yan. So, subukan natin tong strategy na to. Kung effective. Dalawa lang po to. Hindi na ako kumuha ng kutsara kasi baka mamaya maisipan ko yung asukal eh. At tasa.
Ako hindi rin naglalagay ng kape sa ano. Pero nakakapatubo ako dahil ang kape, yun ang <laughs>
<laughs> Habang <laughs> nagtatanim ah.
Oo, habang nagtatanim ako yung kape, <laughs> habang ako.
<laughs> Ayos ang strategy. Hindi ka lugi. O, di ba?
<laughs>
Tumubo man o hindi, ano, inom mo na yung kape. Ayos yun na. Pwede yun ma. O, yan, okay. Balot na ng kape. Yan. Sana makapatubo na ako this time. Ito po kasing palibot na to, nakailang beses na ako nag ano dito, nagtugsok, <laughs> nag-urod, <laughs> naglagay ng mga ganito. Pero yun nga, hindi tumutuloy.
Yan.
Tapos yun, pag binubunot ko kung ano nangyari, yung ilalim niya bulok. Ganun ang nangyayari. Ito sana okay.
Kasi na yan, nakakape na siya. <laughs>
Ayaw niya pa, di ba?
Ayan, luto na rin mga kabukids yung ating niluluto. Kain na na po. Sayang yung gatong.
Kain po mga kabukids.
Kain, kain. Kain po tayo.
Sarap ng kulay niya.
Yung ating mais with hipon.
Naglakihan na.
Naging mais with ano na lang, tulingan. Ano.
Mahirap.
Nawala ang hipon. Naglaho.
Pero lasang hipon pa rin kasi may shrimp broth. Ayun, pinasosyal pa.
Meron din naman. Nakikita rin. <laughs>
May konti rin.
Sarap.
Umaga yung ano, yung ampalaya. Medyo may konting pait, no? Sarap. So yun mga kabukids, mamaya-maya ay magtatanim kami ng panibagong mais. Pero habang medyo nagpapaano na muna tayo, nagpababa ng kinain, konting shoutout, mabilisang shoutout lang po sa ating mga kabukids na nag-message.
Mabigat sa tiyan. <laughs>
So, shoutout po kay Ma'am Sheila.
Ma'am Sheila from Prince George, Maryland.
Yun, si Ma'am Sheila, Sheila Real or Real.
Hello po, Ma'am Sheila.
<laughs> Tunay si Ma'am Sheila. Shoutout din po kay eto si Kampay, nag-message, nag-comment. Sabi niya ay, pabati kami sa October 1, ika 42nd anniversary namin mag-asawa.
Wow.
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 Ang tagal na nila. Si Ma'am Lolita and Antonio Karing.
Hello po. Happy anniversary po.
Hello. Sila ay nagmula sa Heritage Marilao, Bulacan.
Bulacan.
Paki-shoutout din ang buong family ni Kel at sa pamilya Bariga at Ginto family. Maraming salamat.
Thank you po sa panonood sa amin.
Shoutout po sa inyong lahat. Thank you sa panonood. At ano po, happy 42nd anniversary po sa inyo. Shoutout din po kay Ma'am Shirley. Mababasa mo nga, hindi na, no?
Hindi.
Shoutout din po kay Ma'am Shirley from Dubai.
Dubai.
Yan, no? Happy birthday po sa October 12.
Hello.
Happy birthday, Ma'am Shirley.
Happy birthday to you. Ingat po kayo dyan sa Dubai. UAE. UAE, di ba? Yung Dubai.
Oo.
Shoutout din po kay Sir William Labandilo. Yun.
Labandido.
Pabati po sana advance happy birthday kina William. O siya rin yun, si Sir William din. October 6. At saka kay Prince Phoenix Dizon, October 8.
Listen.
Alicia, October 8. Uy, sabay ah. Yun, happy happy birthday po sa inyo.
Happy birthday po!
Sa mga may birthday ng October.
Ang dami palang may birthday ng October ng ating kabukids.
At ito last nating batiin for today's video ay si Sir Mario Dominguez.
Hello, sir! From Las Vegas, Nevada.
Shoutout po from Las Vegas, Nevada. Yun.
Ayan.
Layo na nang nararating nating mga ano.
What happens in Vegas, stays in Vegas.
Oh. <laughs>
<laughs> Shoutout po sa inyo.
Shoutout na rin natin si Sir Mark Contado kasi lagi siyang
Ayan.
nagre-react sa ating ina-upload sa Facebook.
Sir Mark, thank you.
Nag-engage.
Laging nasa YouTube, laging nasa Facebook. Nakakatulong po ang engagement ninyo sa amin.
Thank you, thank you po.
Salamat!
At tayo ay magtatanim na. <laughs> Taniman na.
<laughs> Tanim na tayo. Tanim na, tanim na. Habol sa ano? Habol sa liwanag.
Ah,
Habang may liwanag pa. Busog na rin naman eh.
Let's go!
nagdala na doon? Ay, nag-ano na ang ugat niya, oh.
Lumampas na ma.
Lumampas na.
Ayan ang ating mga pinunlang mais na puti. Malalaki na po sila mga kabukids. Lari, lari, la. Lari, lari, li. Ingat-ingat mga madulas. Madulas. Mukhang hindi na nakarecover yung ating kamatis.
Sayang, eh. Ano na.
Ayan.
Bismillah. So yan mga kabukids, dahil ito po ay ano na, malapit na ring alisin dahil nga may bunga na. Maglalagay po ulit kami ng pasunod dito naman sa mga katabi para mayroon agad na nakasunod. Pag malakas magmerienda, dapat masipag magtanim.
<laughs>
<laughs> Tawa kagad si mama. <laughs> Walang parinig. <laughs> Hindi pinaparinggan. <laughs> Yung ating pala. Meron na siyang tinga. <laughs> Nagkakaroon na ng tinga yung ating pala. Oh. Naghahanap na ng ano, kapalit.
Kapalit.
Nagkaroon na ng bungi. <laughs> Pa-heart.
Pa-heart na. Panibagong generation na naman mga kabukids. <laughs> Ito, palipas na.
Para matanggal to. Ikapalit na.
Malaki na ang ating rambutan. Mga 4 years from now, siguro may bunga na.
Tatlo lang yan. Meron na.
3 taon.
3 taon mula ngayon.
Oo.
Hindi kasama yung pagtanim, yung pagtubo niya.